Aprobado na ng National Food Authority ang mas mataas na presyo para sa pagbili sa palay ng mga magsasaka na ipatutupad sa susunod na linggo. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Sa harap ng banta ng El Nino at paparating na La Nina, ikinababahala ng Bantay Bigas ang hawak na buffer stock ng National Food Authority. Sa datos kasi ng ahensya noong Pebrero, nasa 41,000 metric tons o higit isang araw na pangangailangan na lamang ng buong Pilipinas ang supply ng ahensya. Malayo ito sa 9 na araw na inventory requirement upang makatawid ang bansa sakaling humagupit ang matinding kalamidad o emergency.
Kung may mga 25, 26 pesos per kilo ang mga trader, dapat tatapatan niya yan. And at the same time, yung pagtapat niya yan ay sila mismo yung pupunta sa mga bukid and at the same time, babaan nila yung criteria nila na 100% clean at 14% dry.
Una nang sinabi ng NFA na hirap makabili ng palay ang ahensya dahil bigo itong tapatan ang mas mataas na bili ng mga negosyante sa mga magsasaka. Pero matapos ang NFA Council kaninang umaga, inaprubahan na ang mas mataas na palay procurement price. Simula sa susunod na linggo, bibilhin ng NFA ang palay ng mga magsasaka sa mas mahal na presyo. Piso hanggang 4 na piso ang umento sa sariwang palay na maglalaro sa 17 hanggang 23 pesos kada kilo. Habang ang dating hanggang 23 pesos lamang na tuyong palay, pwedeng umabot hanggang 30 pesos.
Sa tail end na tayo ng harvest season eh. So humahabol na lang tayo. Of course, we want to, kung pwede mo mabili lahat ng requirement ngayon, bakit ba hindi, no? But with this price range na binigay sa atin ng council, we are confident na yung mga lugar na meron pang ina-harvest ngayon, eh, marami tayong makukuha.
Gusto ko ring idagdag, isa sa mga reason bakit tinaasan din itong buying price ng NFA ay para mas lalong maengganyo yung ating mga magsasaka na magtanim, lalo ngayon parating na yung ating wet season at mas lumaki yung area na matataniman.
Good news naman yan sa mga magsasaka, no? But it will also mean mas konti yung mabibili nila.
Higit 17 billion pesos ang pondo ng NFA sa pagbili ng palay. Kasunod ng kontrobersya sa maanomalya umanong bentahan ng palumang stock ng NFA sa piling negosyante sa bagsak presyong halaga, ipatutupad na ng NFA ang bagong panuntunan sa paglalabas ng palumang supply.
After na, kunwari, nakapamili na yung DSWD, lahat na offer nila, may natira pang stocks na kailangang i-dispose, it will be done through auction. Hindi na siya basta i-offer lang kung kanino.
Ang dating 25 pesos na selling price sa 3 hanggang 6 na buwang palumang NFA rice, ibibenta ng 20% mas mababa sa PSA monitored price. Habang ang mas matagal na sa 6 na buwan ay 30% Mas mura sa presyong nakalap ng PSA. Samantala, nagtalaga ng bagong Deputy Administrator ang Konseho para sa Finance, Administrative at Operations. Siya si Mario Andrada.
Matutugunan ko ang hamon na ibinigay sa akin ng National Food Authority.
Si Andrada ang sinasabing tututok sa implementasyon ng 10 bilyong pisong modernization program ng National Food Authority. Layo nitong magtayo ng mas maraming drying facilities na makapagtutuyo sa mga palay at mas maayos na imbakan upang mas gumanda ang kalidad at hindi agad mabulok ang bigas. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.